Hello guys! Adda manen di salbag nga kabsat yon. For today's video, magmamaganda lang ang kabsat nyo. Charot lang! Pupunta nga pala kami ni Ate Marie sa Cauayan City para mag-ocular visit sa lugar kung saan ikakasal ang aming couple. Sumakay na nga pala kami dito sa van, guys. Gawa ng ang tagal-tagal naming nag-abang ng sasakyan kasi ilang beses na kaming nalagpasan ng mga buses. Yes, with S talaga, kakabsat, kasi ilang beses na kaming nalagpasan ni Ate Marie. Nung nakarating na nga kami dito sa Cauayan City ay sinundo na nga kami ng tatay ng ikakasal. Kunak no nagasidig lang, nagadayo met gayam, salbag! Finally, nakarating na nga kami dito sa bahay ng couple natin for today's video. At syempre, welcome na welcome kami dito. Oh, sana all. Dito muna nga kami pinadiretso ni Ma'am Sherry sa kanilang bahay kasi hindi namin alam kung saan yung venue at sila lang ang nakakaalam. At inabot na nga din ni Ate Marie yung kanyang dala-dalang bouquet of flowers para kay bride. At after ng lunch, dumiretso na nga kami sa venue. Pagpasok na pagpasok ko pa lang dito sa venue, guys, dito sa Villa Joelita, ay sobrang creepy. Natakot talaga ako. Ang tataas ng mga puno. Sobrang gubat na gubat talaga siya, guys. Pero ang ganda ng place, sariwa yung hangin, maganda yung ambience. Talagang ganito talaga yung itsura niya, kakabsat. Alam nyo ba, guys, sobrang luwang ng Villa Joelita. Correct me if I am wrong sa mga taga Cauayan City dyan, kung Villa Joelita ba, Joelita or Joelita. Ayan guys, meron din silang isang swimming pool at ito ang kanilang function hall. Sobrang luwang. Kasing luwang ng beshi mo. True?
2,000 years later.
Another day, kakabsat, this is it, pansit. At nakabalik na nga din kami dito sa may Villa Joelita. At syempre, hindi na lang kami dadalawa ni Ate Marie. Kasama ko na yung mga stylist and coordinators ko dito dahil dito na nga din kami magpapalipas ng oras. I mean, dito na kami matutulog. OMG, nangyari sa chandelier ko, parang ginahasa ng 10 kabayo. At ayan nga ang aking mga kasama na si Alex at si Alfie. Si Alfie ang nagtatali sa taas at nagbobobida. At syempre, hindi ako mawawala dyan. Ayan nga, fresh na fresh pa ako dyan, kakabsat. Wala pa akong ligo dyan. For the go ang kabsat nyo kasi alipin ako sa mga event. At nang matapos na nga namin mag-ayos ay okay na ang backdrop. Aantayin na lang namin yung sofa kasi ginamit pa dun sa pasayaw. Oo, kakabsat, nagpasayaw pa sina bride and groom sa kanilang bahay. At ayan na nga, natapos na din namin yung backdrop. Simple but elegant. Kaya naman, kapag may mga event ka like wedding, debut, birthday, and christening, i-book mo lang sa Blooms and Balloney Event Styling Services, Event Planner, and Event Coordinator. Diyan nagpabook ang ating couple for today's video, kakabsat. Kaya naman, i-book mo na ang iyong event dahil kami na ang bahalang mag-handle ng iyong stress. Maaaring tumawag sa 0939-113-7894 or 0935 2634736 or maaari nyo kaming puntahan sa Purok 2, Turingan Street, Centro East, Santiago City, likod lang ng Novo, katabi ng parlor ni Kuya Elo. At eto na nga yung araw ng kasal na pinakaantay ng dalawang couple natin for today's video. At andyan na din yung sofa natin. Ayan na nga. Sobrang gutom na gutom nga dyan si Jepay, parang hindi kumain ng 10 taon. At ayan nga, inaamoy pa yung adobo. At yan naman ang mga naggagandahan na mga secondary sponsors for today's video. At ayan din naman ang mga gwapo, gugwapo nila, guys. Eh, kinikilig talaga ako. At syempre, ayan nga yung pool nila. Meron din silang pool dito, kakabsat. At ayan nga, may pa-BTS ang kabsat nyo. At ayan nga si Bride dyan, uma-aura-aura. Ang ganda, oh. Oh, tingin sa maganda. Ay, kuhang-kuha. I-book mo na ang iyong event dito sa Blooms and Balloney at maaari kang makatanggap ng napakaraming freebies. Thank you so much for watching, kakabsat. Don't forget to follow our page, Blooms and Balloney, Event Styling Services, and Six Valdez.